Siyempre noong nineteen eighties, wala pang Pornhub noon at hindi pa uso yung Twitter. <clears throat> Alam nyo na. Etong mga pelikulang to ang parausan ng mga tao noon. Bago pa man mauso ang mga love teams na G-rated na kinahuhumalingan ng mga kabataan ngayon, noong nineteen eighties hanggang early two thousands, ang Philippine cinema ay puno ng action movies at bold movies. So basically noong mga panahon na yan, ayaw ng mga tao ang mga pabebe at kilig-kilig love teams. Gusto nila, kantutan agad! Pero in fairness naman, ang witty ng mga direktor noong araw dahil sa mga title na naiisip nila. Anyway, ito ang mga pinaka nakakatawa at kakaiba at weird na title ng mga pelikula noong araw. Number five, Masarap Habang Mainit. Nirelease noong two thousand. Ang storya ay tungkol sa bidang batang babae na pangalan ay Monay. Oh my God. Na tagabantay sa kanilang bakery at siya rin ang nag-aalaga sa kanyang mga kapatid at tatay na may kapansanan. Ang Monay, I mean yung tinapay ha, yung Monay na tinapay yung tinutukoy ko, ay masarap nga talagang kainin habang mainit, lalo na't may pansit canton na kasama, kaya props sa director dahil naisip niya ang title na ito. Number four, Anakan Mo Ako, pinalabas noong nineteen ninety-nine. Okay, to be honest, hindi ako masyadong bilib sa title na to kasi sobrang straight to the point kaya number four siya sa listahan ko. Ang kwento ay tungkol sa isang tribo na nakatago sa kagubatan na binubuo ng isang matanda at dominanteng lalaki at ang kanyang mga alipores ay binubuo ng mga batang kababaihan. Ang batas ng tribo ay ang dominanteng lalaki lang ang pwedeng makipagtalik sa mga kababaihan. Kaya kapag naanakan ng leader ang isang babae, ay nagdudulot ito ng inggit at tensyon sa iba pang mga kababaihan na nangangarap na maanakan sila ng leader. Kaya ang title nito ay Anakan Mo Ako. Number three, Pila Balde. Pila Balde, nirelease noong nineteen ninety-nine. Ito na. <laughs> Palala na ng palala ang title, lakas makagangbang energy. Hindi ko maintindihan yung connect ng Pila Balde sa storya. Very classic love story lang, mahirap yung babae ng laking squatter tapos na-inlove sa mayaman na lalaki. Sana naging creative man lang yung story, like yung kunwari nawawalan siya ng tubig tapos kailangan niyang pumila sa Poso Negro, tapos every time na nakapila siya may nakakasex siya, yung mga ganun, para relate pa rin sa title na Pila Balde. Number two, Kapag ang Palay Naging Bigas May Bumayo. <laughs> Pinalabas noong two thousand two.
Mambabayo ka lang!
Ang kapatid ko pa!
Okay. <laughs> Nat- <laughs> Natawa talaga ako nung nabasa ko to. Wala naman kasing nagtatanim ng palay sa pelikula, pero in fairness naman yung setup kung saan ginawa yung movie ay parang malawak na lupain, maraming tanim pero walang palay. Ito ay story ng isang lalaki na na-inlove sa dalawang magkapatid na babae. Number one, diligin ng suka ang uhaw na lumpia. <laughs> Siyempre, ito na yung number one. Napakaagaw pansin ng title na ito. Makikurious ka talaga kung ano yung story, pero ang nakakalungkot, hindi ko alam kung anong story nito kasi wala akong nakitang information sa internet. Ilang oras yung ginugol ko pero wala akong nakitang information or plot. Kung alam nyo kung tungkol saan tong pelikulang to, comment down below. Ang nakita ko lang yung production company ng gumawa nito. Minessage ko sila at syempre walang reply.